Trip mati nga may ka.
Hi guys! Waiting kami ng bus. Ayan, pupunta na naman kami ng Mustafa. Pang second time ko sa Mustafa, guys.
Ako pang mini-mini na.
Ang arte mo. Pakit pakit.
Panamini kang ganyan style natin, tigibikulit.
Pakita naman yung anong
Ano yan? Video ba yan? Gaga?
Oo, video nga.
lips.
Kanina pa ako nagpapakyut. Di mo na video naman pala yan.
Oo, kaya nga sabi ko <laughs> pakit ka ng pakit. Bus na kami. Papunta na Mustafa. Ayan. Mustafa. And guys, ito yung Tika. Tika Center. Mga karamihan dito Indian. Ayan. Ito yung Indian place. Ang ganda dun, oh. Daming Indian. Baba na kami, guys. Dito na kami sa... Yan. Saan na tayo? Mustafa. Ito kami sa Mustafa, guys. Ayan. Pangalawang beses ko na sa Mustafa. You see? Pero magaganda view dito, no? Ayan, oh, ang ganda nun, no? Zoom ko. Tara na. Tayo sa loob. Lakad muna kami, guys. Ang init-init. Grabe. Yan, oh.
Diretso. Doon tayo tatawid. Wag dito. May...
So, ayan, ito. Ready na yung payong nyo at ang init.
Kaya ilalabas ka na yan.
Iitim tayo. Charot.
Ay.
<laughs>
Huwag ka na magpayong.
Ang init, guys. Grabe. Lakad muna kami. Hindi naman.
Ano, bili ulit tayong kumot.
Ayan, oh. Bibili daw sila ng kumot, guys.
Ang gaganda kaya, ang gaganda kaya ng kumot sa
Ganda dito. Ayan. Dito na kami sa Mustafa, guys. Oh. Ayan. Kikita nyo yan? Ito ang lugar nila. Daming sapatos, oh. Ayan, oh, favorite niya. <laughs>
Yung alin?
Favorito niya dito sa Mustafa. At naghanap ng Bombay. Ayun ko ba sa'yo? Ano bang nagustuhan mo sa kanila? Ba't binabalik-balikan mo?
Ayan guys. Dito kami sa ano. Mustafa ulit kami. Ah, pasok na tayo guys. Ito na. Ah. Ayan, nakikita niyo mga line nila. Ano? Sarap ng amoy guys. Dito na tayo sa bilihan ng mga relo.
Ayun na, diyan, hindi ka tanglon.
Ayan, ang daming relo. Mga mura lang dito. Bulog. Ang sarap ng amoy guys. Grabe. Mm.
Natatanggal na, oh. Natatanggal na.
Mont Blanc.
Saan na yung ano, pabango?
<laughs>
Diba, lagay natin sa basket naman.
Kuha tayo ng basket oh.
Hindi yan yung ano.
Ayan oh, mga souvenir.
Ayan, oh. Ay, basura naman.
May basura. Ang daming souvenir. Ayan, mga porcelas. Mga perlas, perlas. Ang daming gold oh. Ayan. Ibang place to, no? Nung yung pinuntahan natin nung nakaraan, iba naman. Ngayon parang puro mga burlo. Magkano kaya yung mga tripod dito? Oh, may mga tripod. Ang dami oh. Ayan oh, telepono oh. Tita Lota. Ang laki nito guys. Grabe. Pangalawang punta ko pa lang dito eh. Mustafa. Ayan, mga pang hair color. Ayan guys, dito kami ngayon sa mga pabango.
Ayan mo, tay.
Ayan o, mga Hugo Boss. Dami. Versace. Ayan. Mga mura daw kasi dito. Explorer. Mont Blanc. Moschino. Moschino. Ayan o.
Pero meron din dito. Iba doon yun.
Mga light alang ang amoy nila.
Teka, ta may titignan nga ako dito.
Ano ba? Guess. Meron din sila Guess. Ayan yung Mga guest na mabango. Mabango ba yan?
Kapag kabangulan niya, pulbo.
Saan?
Awan dito, pati di ko.
Blue.
Pati aja na ganyan.
Ayan, ang daming dates. Mga dates.
Ay, mas mahal ka pala.
Pero ang mamahal ng dates dito, no? Ayan, oh, iba't ibang klaseng dates.
Kaya man lang mura kasi talaga.
Dito na naman, nakita ko na naman yung mga noodles. Nung nakaraan walang dates na yan, iba. Mga bago yan ngayon.
May tama tayo sa pabanguhan.
Ano ka ba alam? Tapos na tayo doon.
Saan? Oh, malapit na tayo.
Oh, ayan.
Oh, hotdog na. Bakit?
Na, nakita ko na yan.
Ayan, oh, susi.
Na, nakita ko na yan nung pumunta kami dito.
Ha?
Ayan o yung idli. <laughs> Idli! Ayan.
Ano to? Asin? Bitsin.
Ano yan? Masarap man yan. Hindi yan chapati. Iba yan. Ay, yung gano'n, no.
Ano ba yung piniprito?
Mga wrap. Hindi, ano lang yan. Iniinit sa konti.
Eh, kami blueberry, or sa mo na, ito lang lang pa kami.
Ayan, mga prata.
Wala kasi saba, basta sa blueberry.
Prata. Prata, chapati. Ito ang roti chapati. Ito yung mga kinakain namin dati.
Ito yung mga ginagawa ko dati.
Ayan, ginagawa ko dati yung chapati. Ay, nako. Diyan ako nangayayat.
Adi,
Ito mga ano. May mga ginseng ano, cereal.
cereal na
Oh.
sa di pa pagalitan na.
Ayan, kung gusto nyo mag-diet, pwede naman.
Well, kilong na to, gatanya mo ko. Niya siyempre.
Ikaw, Tita Lota, ito na lang kainin mo.
Hmm. Nakabili na siya, ang dami niya binili.
Oh, very good. Harinawa, pumayat ka na.
Hmm.
Sa Pinas pa, papayat ka pa kaya sa Pinas?
Ah. Ay, lalong di papayat yan sa Pinas. Tapi pagkain dun.
<laughs> Ay, ang gahilig niyang magluto.
Kain ng kain.
Mga gulay. O, tignan mo, takal na takal na nga yung gulay niya.
Ay. So, ayan guys, oh. Hindi ko alam, balak nila yung atang ikutin tong buong ano. Mustafa. Karnihan na dyan, oh. Kumpleto talaga dito, no?
Ang pulok nga road, lahat ang luwang-luwang.
Amoy kambing.
Nakap may kami ng baka.
Amoy kambing.
Kami na, ano?
Puro kambing yan. Ayan, oh, mga kambing guys, karne. Ayan, oh. Baho, ay. May kambing. Manok man. Ah, baho talaga ng kambing.
Oo nga, ang fresh ng mga kamatis talaga dito. Ayan, mga bunga ng malunggay, oh. Ang dami. Ayun. Siyempre, mustafa, di mawawala ang sili. Di ba? Ito na naman yung mga talong. Luya. Ayan, bili na kayo. Ano, ay, ito yung kinakain ng mga Thailander. Kinakain lang nilang hilaw.
Ano ba pangalan nito?
Hindi ko alam. Ang mga sariwang mga gulay dito. Baguio beans.
Masarap to ba ili, ano mo lang, pa i-boil mo lang at kainin, no?
Hmm. Oh.
Tamis niya.
Ayun, ang mangga. Matamis kaya to. Hmm, mukha namang maasim. Mga gulay na dito ah. Ayan, palengke ng Mustafa. Ang upo. Daming upo, guys. Ito ang patola dito. Ito yung patola sa Pinas. Ang patola dito, ito. Ma Ito yung masarap na patola, no?
Oh, yung makinis.
Malambot siya.
Makinis, hindi malambot.
Malambot nga yan lutuin. Ito ang palaya. Bahay kubo dito, guys.
Eh, ganyan nga bataw nga.
So, may patani, may bataw.
Liliit ng ano?
Ayan, ano yan?
O, nag-harvest daw sila ng tanim ni Ronron. Wow.
Ano yan?
Wow, luya.
Wow.
Ito yung, ito masarap to. Alam mo yon, ini,
Ay, Ate Luta.
Ah, oo.
hinihiwa to ng maliliit, tapos ginigisa-gisa.
Parang,
Masarap siya.
Ay, adi nga
Crunchy,
parang
kwate.
crunchy yan.
Agapo kita
cucumber to, di ba?
O, parang cucumber man siya maliliit.
nakita.
Oo nga, maliliit na.
Padala ko kayo.
Curry leaves. Ayan, may tanim ako dito.
Ang na pwede, basta balkutan ti ko, kung nagaro.
Ano ba tinanim mo?
Buhay na yung tan kinuha ko kay Tita Lota.
Puno. Puno lang?
Ayan, nakita din nila yung mga
Kanya, abot-abot nga pa.
Ay, yun, basta balkutan ti papel.
sigarilyas at mani.
Haan nga na perti.
Sitaw, bataw, patani.
Kung na nakitry mo ba ay sibuyas na, ginatangtangkan ko na na.
Jered.
O, jared ko na na.
Tapos, jay, no gumatang ka alay, hanga dyan nabasa.
Ate na.
Tara na, magbayad na kayo.
Hanap, nagkatalaga ni Ron Ron.
Ito guys, so may nakita kaming burot. Burot dito sa Bicol, burot.
Sa, sa amin.
Burot to. Yung parang gabi siya na ano, makate.
Oo. Masarap yan.
Yung gabing Makati.
Burot yan eh. Ayan nga.
Ito, oh.
Burot.
Sa amin din, burot.
Oh, ayan, mga ignorante sila sa burot.
Anong burot-burot ka diyang nalalaman?
Wala sa kanila yan. Meron sa kanila burat.
Sa amin yan, buga.
Burat.
Ang awag namin yan, buga.
<laughs>
Sa amin, burot, burot, burot.
Burot yan.
Buga sa amin.
Ayan oh, gabi na maliliit.
Ibubuga.
Ito maganda ilagay sa sinigang.
Oh, yan ang masasarap. Naglalapot-lapot. Okay, guys, basta may tubo din dito guys, oh. Ito yung tubo. Ito ang tubo, oh, tubo. Ayan, tubo.
Kuha ka ng tubot ng puti.
Mahal naman ang tubo dito. Ang ayoko.
fifteen dollars.
Mahina ng ngipin ko pangat-ngat na tubo. So, ayan. Namimili sila ng gulay, labanos. Oh, ito tubo. Oh. Lumang-lumang tubo na. Ay, nako. Ang mahal pa din. Oh, talbos ng kamote. Ay, talbos ba to ng kamote? Bato? Ay, gulay. Matigas man. Tara na, tara na.
Hindi naman naman inilang arod.
Adi ko ba yun?
Binaya.
Ang taas na ito.
Kaya mo naman ako rin.
Hanggang doon sa taas, oh.
Oh, Lani.
Oh. Ay, alam ko yan pang ano ng ulo. Ito na naman kami ulit sa may mga vitamins.
Hindi mo nilagay sa bag mo.
Ano bibili nyo dito?
Isang presyo lang naman yun.
Yan, dito maganda, wala masyado tao. Ayaw nila bumili ng vitamins.
Ayun pala.
Ano, gatas?
Oo.
Nespray?
Everyday. Naimas kami everyday.
Every day. Ito na. Yung gatas ng alaga ko dati.
Masarap daw ang everyday.
Masarap yan, te.
Ang everyday?
Ah.
Oo, sabi masarap.
Masarap yan. Yan, iniinom ko dati.
Everyday. Panglabay-labay.
Oo. Ito yung iniinom ko pag bumibili.
Ayan! Ayan!
Oo, ayan na. Oh, ito.
Palabas na kami.
Ayan, oh, entry four.
Dito ka.
Ayan.
three, four.
Entry four.
Kasi huwag kang pumunta dyan kasi sana yan. Sa kabila, mga gulay-gulay.
Oh, tara na, tara na, tara na kayo. Oh. Punta naman kami ngayon ng Toa Payoh. Bibili naman daw siya ng cellphone. Ang yayaman nila. Sana all na lang.
Sana all mayaman.
Sana all na lang. Pa-shopping shopping. Ang dami guys, so mamili na lang kayo kung sino gusto nyo dito. Ayan, oh, mamili kayo kung sino gusto nyo. Pili-pili lang.
Punta na ulit kami ng bus. See ya mamaya. Ayan sila guys, oh. Ang dami kanya-kanyang bitbit ah. <laughs> Ganyan lang ang buhay namin dito pag may free time. Nakailang balik na tayo dito eh.
Ganda halaman, oh.
Kain muna tayo.
Oo, marami akong ganyan. Saan napunta, saan napunta lahat?
Lalim ng M R T oh.
Yung mga, yung mga, mga box mo nasaan?
Sa La Union yung iba.
Pakita naman ng mapulang lips.
Sino tumanggap?
<laughs>
Yung limang box, ay yung anim na box, sa La Union lahat yun.
Papunta na kami ng lobby.
Sino tumanggap doon?
Ayan guys, uwian na.
Hi.
Alright, bye-bye. Uwi na kami. Uwian na.